Para sa aking balitang showbiz, malaki ang pasasalamat ni Judy Ann Santos na napasama siya sa Coco Mama, isang local brand ng gata na sumusuporta sa mga local farmers ng niyog. Kamakailan lamang ay sumama ang aktres sa General Santos City para sa tree planting kung saan isandaang libong puno ng niyog ang itinanim nito kasama ng mga volunteer. Ayon sa aktres, ang mga naturang proyekto ang gustong-gusto niyang puntahan dahil gusto niyang ma-experience at maging part ng pagsisave sa environment. Ang mga ganoong gawain daw ay masarap ikuwento sa mga anak at iyon daw ang values na gusto niyang ituro sa mga bata. Sinabi pa ng aktres na hindi lamang sa mga anak niya kundi sa mga younger generation na ang pag-give back ay hindi lamang tungkol sa pera kundi ang pagtulong sa mga farmer upang maramdaman ng mga ito na appreciated sila. Marami na raw kasi mga kabataan ngayon ang nakakalimot na sa benepisyo ng pagtatanim ng puno, kaya nangangako raw siya na tutulong siya sa pag-engganyo sa mga ito na makiisa sa mga activity na makatutulong sa pag-save sa environment. Sinabi pa ni Juday, hindi lamang para maisalba ang industriya ng niyugan ang kanilang ginagawa, kundi para na rin sa Mother Earth dahil nililinis nito ang hangin at ang oxygen.